Tara, guys.
Pork steak.
Samahan niyo ako bumili ng barbecue sa palengke.
Uy, bata!
Oh.
Ayaw mo, ah!
Uy, Ana!
Kilala ng ako'y nag-iisa. Sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka nakilala ng ako'y malaya pa? At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na.
Kuya, kuya!
Bakit ba hindi ka nakilala ng ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin?
Sky is the limit, 'cause you know what I got.
Mula nang makilala ka, lagi na lamang naiisip ka. Ang iyong ganda'y naiiba. Hangad kong lagi ay makita ka. Sana hindi tumanggitin o di kaya kakang naakit mo ang puso ko ngayon ay umibig
Ah, bibili tayo ng barbecue guys doon sa palengke kasi medyo na-miss ko yung barbecue. Minsan lang naman to barbecue. Kaya tara, samahan niyo ako.